Nawala akong kuwan ba appetite?
Oo niya, pwede pasinglan nimo.
Meron bang upahan dito ng five hundred lang?
Na, ina, pwede pa unta. Mapahan ang sa kumbana sir, oy.
Hello guys, kumusta? Welcome back to my channel. Samahan niyo naman ako manood sa ating mga kalat ng mga kakatawang video na nagkalat ngayon sa internet. Let's go guys!
Ah, yeah.
Oh.
Nawala akong kuwan ba appetite?
Oo niya, pwede pasinglan nimo. Asa man imong gibutan dai?
Nawala ba appetite ba?
Appetite.
Sige lang, bisig sinakuha.
Nawala appetite.
Kung talaga sige lang, bisig nakuha ba?
Pang, panglasa ba? Panglasa ba? Appetite?
Naunsa.
Ang lalaking himilat, dali ra daw mapangag.
Himilat day ka, himilat day ka. Lugos man gani ka di ka usa.
Himilat kay ka.
Kikito eh.
Oh wow, ang bait naman na bata.
Kalaistro.
Magandang araw, Dam.
Uy, Unsa man sir?
Pwede magtanong? Meron bang upahan dito ng five hundred lang?
Na, ina, pwede pa unta. Mapahan ang sa kumbana sir, oy. Hapdos lang kay Naay kabaw dito, namuha, basig pwede to.
Ay, ay, ay.
Hey Mari, your bag is tomorrow.
Ibang upa.
Huh? Your bag is tomorrow.
Ano pinagsasabi yung bag is tomorrow?
Ano ba sa Tagalog ang tomorrow?
Bukas.
Hindi your bag is bukas.
Oh, tama.
Layas, layas! Layas! Hindi ako gusto makakita si Munang. Oh, dala mo mga sayna. Dara, dara. Mga ka ng trabaho, sirag ka, ang tulog, diri ha? Jayay, kay ka.
Hello? Suman, ma? Ah, nani na yuta? Pila ma? twenty million? O sige ma, wala yan, tuloy mo.
Ay, naglayas.
Ah.
Hmm, gabi kay sila mama kagabi iba. Si Papa nangaon sila balot, wa man kataagdaha.
Huh? Sabi balot na yun, naanasad ka.
Hmm, nadunggan man ganin ako si Papa nga nag-ingon siya nga, hmm, daghan pud balhibo ani oy.
Anak ka ng
Ay. Ma, makaon din ang shit, ma? Dili man, istorya naman na. Asa ka kadungog ana? Eh, nakadungog wala ko ningon kang papa gabi. Oh shit, kalami.
Ay, ay.
Wala ron. Magsige pa mong gagaling sa. Kabalo kang imong anak gapaniid ra.
Ano nga, ikaw kuno lamian.
Sa?
Ma, kaplano di mong papa palit og sakinan?
Pohon.
Abantog ra nakadungog gabi ningon papa nga tarungag drive ha.
Na, maron.
No, ikaw man gud ibalik ako og tingog.
Grabe ni sila mama ba? Nangaon sila bingka gabi, wa jud nangagda.
Unsay bingka nga suman man gud to ba?
Suman nadunggan magay ko si Papa niingon siya kini may bingka kay perting dakuag nga nga.
Day, puli ko day kay kapoy na kay day, hawoy na kay ba?
Tahi na dira ah.
Kantahan?
Tahi. Daghan imong mga nindot nga kanta.
Bantay ka mo kanta ko ah. Sa akong paglakaw wala patay anak.
Mhm.
Sa akong pagbalik duha na atong anak. Perte kong lipaya, abi na ko kakuha, kumpare man di ay.
Alami ang midnight snack ni mama ay. Ice cream pa.
Ano si ice cream ba? Maberte magaling tugnawa.
Mm, ana man gani ka nga. Tarong magtilap dira. Kaya ako na pod mohuman ka.
Ay, ay, ay.
Ma, naningil ba itong utang nato sa tindahan?
Oo, oh, bayaran na to niya.
Ma, nga naman mo ni Papa nga magsige may magtay bisag gabi na ko.
Sinalahi, pataka ang ka diha.
Hmm, nakadungog man lagi gubi, anak ka nga. Daway daan bago ay sulod sa bangag.
Maayo man no kay wa ka na kuruntihan gabi eh.
Unsay nakurintihan lang?
Eh, niingon man ka ibta niya bas ah.
Natita kayo nagibta, bahala ka uga. Day, sukad karon day, di na ko mabinuang si mo ha.
Mao ba? Maayo kay nakamatngon ka. Sige lang, kay kaduha na tong anak. Isure na ko nga imuha na.
Ma, okay na di atong microphone mo?
Guba pa manggol.
Hmm, nakadungog man lagi ko gabi, ibi na si Papa nga. Kantahin na kay kondisyon na king microphone.
Hmm.
Dade, di ba matalino ka sa English?
Siyempre.
Sagutin mo ulit tong tanong ko.
Okay.
Anong English ng habang buhay na pagkakakulong?
Anak ng teteng yan. Mary!
Married?
Patay.
Galing, talino mo nga.
Married habang buhay na pagkakakulong.
Day! Oh, ma'am. Kita ka sa akong kondom isa ka box, day.
Wala ba mi nagamit na ni sir, ma'am?
Yan lang.
Amin ka lang.
Kailan lagi ka ngay mo nang ninong nga karon pa na rin nakitaan.
Hmm, alangan gud no nga. Mo man gud niyang nakitan gabi nga niagi sa bintana.
Hmm.
Ma, bless ko ma. Ma, nag-away di mo ni Papa gabi?
Unsay nag-away nga wala manggol.
Hmm, nangayo man gani kag pasaylo. Anak ka nga, unsa man, muluhod na ko.
<laughs>
Pre, magpa-drawing ko nimo ka ng Last Supper, be.
Mare, Last Supper ka nang ngaon sila ni Jesus na anak?
Oh.
Oh, pilara.
Pilara.
Nganong katorse man ni kabuok pre, nga trese ra man to kabuok ang Last Supper, ika trese si Jesus, dose ka apostoles.
Ana si Marina sa mangka dili din nimo apilo ng waiter.
Yun lang.
Pang, pang.
Hmm.
Adik ka ba?
Sa una, grabe ka adik ko mo.
Bakit ang itubag?
Bakit?
Oh, dito. Basig ang karon.
Eto day si Ninong diri gabi, ma.
Buko.
Wala lang may nagpataka ra makagistorya.
Unsa man dito akong nadungog nga niingon ka? Pre, sa bintana lagi kay naa diring katre.
Tungod ra sa bintana katre.
Oh my God! No, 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 no.
<laughs> Ay, ay. Kulok ko. Ah, swerte. Kapag luto.
May bayad po.
Ano ba yun, ma'am? Ang aga-aga naman, buena mano pa kita. Buo agad yung pera mo. Wala ka bang barya?
Eh, sino ba kasi nagpauso ng barya lang sa umaga?
Eh, mahirap naman, ma'am. Pag sa una pa lang, ibibigay mo na yung buo. Tapos sa huli, hindi ka rin naman masusuklian. Masakit.
Napunta sa hugot ah.